Yan guys, gawa tayo ng power steering guys. Gawa tayo ng power steering ng bangka natin. Ito yung ginawa natin guys. Ang gagamitin natin dito is kadena. Ito yung nilagyan ko ng dulo. Ito yung dulo. Nilagyan ko ng sprocket. Tapos ito bearing. Yan, kakabit natin mamaya guys. Bibidyohan natin paano ikabit. Tapos ito stainless, dinugtungan natin ng stainless guys. Dinugtungan natin ito dalawang dugtong kasi maiksi yung isang stainless. Hindi na makita guys kasi sinindira natin. Isang dugtong dito sa nobila. Tapos ano dito? So ilagyan natin ng ano, bearing. Yan, bali dalawang bearing guys. Ito yun. Kadena yung ilalagay natin guys. Ito yung kadena. Ilalagay natin dito. Yan. Yan, ilalagay natin guys. Nag-iikot. Oh, ito yun. Ito yung dinugtong natin guys. Install natin mamaya paano ginawa. So kayo, kung kayo mayroong mga ideya nito o sino magawa ng ganito. Ganito lang guys, weldingan nyo lang ito, ikabit nyo lang ito dito sa dulo. Yan, paano natin ikabit mamaya. Sundirin muna natin guys kasi pakinisin natin.
Ilagyan natin guys ang power steering guys ng ano. Ito yun oh. Para dyan i ano natin guys. Ipahaom natin guys. So ikabit natin guys ha. Hirap pag video guys na mag-isa lang. Guys, yan guys oh. Yan. Yan paano ikabit ang power steering. So videohan ko lang ulit mamaya guys. Pakita ko sa inyo kung paano na nakabit. So yung pagkabit niyan, ganyan lang. Maglagay kayo ng ganyan, tapos ito ang ginawa natin. Lalagyan ng bearing. So, saglit lang.
Okay guys, yun na. Nakabit na natin guys. Ito. Yan. Yan nobela. Ayan. Yan na siya. Oh. Yun. Yun na guys. O, lalagyan ng kadena. Lalagyan natin ha. Ayan na guys. Lalagyan natin ng kadena. Tingnan natin. Wala pang ano yan guys ha. Wala pang tawag nito. Lubid. Ayan. Sagad natin. Yan. Hindi siya nalalaglag. Balik na naman. Mahaba ang kadena guys. Hinabaan ko. Para ma-adjust ko. Oh. Diba? Oh.